Hi guys! Welcome back to my channel. So isa din sa pinagkaguluhan ng mga Ilonggo ay ang team captain ng Choco Mucho na si Bea de Leon. Ayan na nga, nahirapan si Kapitana na lumabas ng San Agustin Gym after nilang manalo sa Chery Tiggo. Ayan, makikita natin ang daming taong nakaharang kay Bea de Leon kasi papalabas na siya ng venue. Ayan nga, sabi nga ng iba, grabe, dinumog talaga itong si Bea de Leon paglabas ng San Agustin Gym. O, di ba? Iba talaga ang karisma ng Choco Mucho. Syempre, sister, sister team yan ng Creamline. Pag Choco Mucho talaga, punong-puno din ang venue kahit saang lugar sa Pilipinas. Ayan, thank you Choco Mucho sa pagbigay kasiyahan sa mga Ilonggo. Alam namin na marami talaga kayong mga fans sa Iloilo. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress.